What's up, guys? Ito nga pala inyong classmate dito sa Korea. At dahil malapit na naman yung EPS-topik exam, tara at samahan niyo ako mag-review ng mga vocabularies at saka mga EPS-topik exam. So, let's go! So dito guys, no, meron akong hinanda para ating reviewin ngayon. Number 1, 무엇에 대한 이야기입니까? 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오. Ibig sabihin ng 무엇에 대한 이야기입니까? Ano yung pinag-uusapan or ano yung tinutukoy? 무엇에 대한 이야기입니까? Ano yung tinutukoy? At saka 같이 알맞은 것을 고르십시오. Pag nakikita nyo dyan si 같이 알맞은 것을 고르십시오, piliin ang pinakatamang sagot. Yun yung sound sa Tagalog pa. So, basahin natin. 선생님을 만납니다. 공부를 합니다. Si 선생님, teacher, kung sa English, teacher, 만납니다 is to meet. Makipagkita siya sa teacher. 공부를 합니다, to study. So, number one, up, number one, 학교. 학교 is school. School. Eskwelahan. 요일 is days. Days. 취미 is hobby. 4 is 날짜. 날짜 is yung petsa. Example natin yung bawat vocabulary, sample natin ng sentences. Simple sentences lang tayo, guys. 제가 학교에 가요. 학교에 가요. Ako ay pupunta sa school. So, dahil school. So, alam na natin yung sagot. Pinaka-related niya na ano, school. Dahil mayroon si teacher at si 공부를, si 공부 is to study. So, ito yung tamang sagot, number 1, 학교, school. Related siya sa ano, teacher at saka 공부를, 공부. 요일 is days. So, bigyan natin ng sentences.
오늘은 무슨 요일이에요? Ano yung araw ngayon? Tulad ng 일요일, 목요일, 금요일, or sa Tagalog ba, yung Lunes, Linggo, Lunes, Martes. Yun yung mga ibig sabihin ng 요일. 취미, sabi. Sample sentence. 제 취미는 농구를 해요. Ang aking hobby ay basketball. Si 날짜 is petsa. Ibig sabihin date. Sample sentence. 오늘은 무슨 날짜예요? Anong petsa ngayon? So, yun yung, so wala dito. Yung pinaka-related talaga niya na sagot is 학교, school. So, yung tamang sagot is number 1. So, yung number 2 natin guys, ganun pa rin, 무엇에 대한 이야기입니까? Kung ano yung tinutukoy, ano yung pinag-uusapan. 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오. Sample, 불고기를 먹습니다. 맛있습니다. Bulgogi guys ay isa itong uri ng pagkain nila. Yung karne. Isang uri ng karne na. 먹습니다 is kumakain. 맛있습니다 is delicious. For 1, shopping. Shopping. So, parehas lang sa English kaya shopping lang din siya. Shopping. 사람 is tao. Person. Tao. Nori is song. Umshik is food or pagkain. So, yung sagot guys is number 4, related siya sa pagkain. Yung bulgogi is isa itong uri ng pagkain. 먹습니다 to eat, 맛있습니다 is delicious. So yun guys, no? Sample lang natin, shopping. Sample lang natin ng basic ano lang, basic sentences. Ano ba?
아까 GS에서 쇼핑을 해요. Ako ay nag-shopping kanina sa GS. Si number 2, saram, tao. Saram. 아까 GS는 사람이 너무 많아. 아까 GS는 사람이 많아. Si number 2 is song. 제가 노래를 안 좋아요. Hindi ako mahilig kumanta. Ayaw ko. O ayaw kong kumanta. Umshik is food. Sample sentences. 이거 무슨 음식이에요? Anong uri itong pagkain? O, di ba? Yun yung mga basic sentences natin. 이거 무슨 음식이에요? So, meron tayong mga basic na mga sentences. So, yung number 3 natin guys, sample natin. 저는 김민수입니다. 이 사람은 제임스입니다. So, 저는 I'm Kimsu and this person is James. So, yung number 1 is 시간. 시간 is time. Time. 장소 is place. Place. Mahirap magsulat sa ano, mouse lang gamit. Place, pasensya na guys. Irim is name. Number 4 is 주말 is weekend. So, yung tamang sagot is, dahil yung pinag-usapan dito ay yung mga pangalan nila. So, yung isa is si Kim Min-soo. Yung isa naman ay si James. So, yung tamang sagot is number 3, si Erem. So, magbigay tayo ulit ng sample na basic ano lang, basic sentence. Number 1 is 시간. 시간.
시간이 없어서 빨리 해요. Wala na akong oras, so kailangan ko na bilisan. 시간이 없어서 빨리 해요. 장소. 장소. 약속 장소가 어디야? Saan lugar tayo pwede magkita? Ay, yun guys. 약속 장소가 어디야? Or 약속 장소가 어디예요? So, yan yung ano guys, yung sample. Basic ano lang tayo guys. Basic sentences. RM, simple lang eh. 제 이름은 Junel입니다. My name is Junel. Number 3 and number 4. Number 4. 이 주말에는 뭐 할 거예요? Anong gagawin mo ngayong weekend? So, meron na tayo. So, number 4 na tayo. Yung sagot nito guys is number 3, 이름. Tinutukoy nila yung mga pangalan nila. Yung number 4, 저는 일본에서 왔습니다. 친구는 미국에서 왔습니다. Ako ay taga Japan. I'm from Japan. And my friend is from America. Taga-Amerika yung isa. Ang isa ay taga-Japan. So, ano yung pinag-usapan? Number 1 is 음식, food. Food, oh, tapos na yung kanina. 나라 is country. Country, 나라. 요일 is days. Tapos na to kanina guys, number 1. Ito yung Lunes, Martes, Miyerkules, yung may 요일 yan. 선물 is gift. Food. Tapos na to kanina example. Number 1 yata. So, yung tamang sagot is number 2. 나라. Country. May Japan, 일본 is Japan, 미국 is America. 친구 is friend, 왔습니다 from. So, tapos na ata ito nasampulan ng sentence kanina eh. 음식, oh, tapos na yung kanina.
Nara. Sige, Nara. Nara. 내 나라는 필리핀이에요. My country is Philippines. So, you will, tapos na to. 선물, 선물. 선물을 가져오세요. Magdala ka dito ng regalo. Magdala ka ng regalo. 선물을 가져오세요. 가져오세요 is to bring. So, yung number 5 natin guys ay 과자가 1,000원입니다. 조금 비쌉니다. Cup is, 과자 is, dito muna. 과자 is cookies, cookies or snack. 1,000원. 1,000원 is 1,000 won. 1,000 won. 조금 비싸요. A little expensive. May konting kamahalan. 과자 is cookies or snack. Cookies. So, ang cookies ko no ay tag 1,000 won. Medyo mahal ko no ng konti. So, number 1. Number 1 is price. So, yung sagot natin is ito. Yung price. Yung tinutukoy nila yung presyo. Yung number 1. Si cup is price. Si oat is clothes. Si clothes. 직업 is occupation. Occupation. Pangit talaga magsulat pag ano. Pasensya na kayo guys. Mouse lang yung gamit ko. 공부 is to study. Study. So, yung sagot natin dito ay si number 1. Price or value.
Cup. Ano bang sample sentence natin dito? Eh? Cup. 야채가 가격이 비싸요. Ang presyo ng gulay ay mahal. 야채가 가격이 비싸요. Number 2 is 옷. 옷을 사고 싶어요. Gusto kong bumili ng damit. 직업. 직업이 뭐예요? Anong trabaho mo? 공부를, 공부. 오늘은 같이 한국어를 공부했어요. 오늘은 같이 공부를 했어요. 오늘은 같이 한국어를 공부했어요. Again, 오늘은 같이 한국어를 공부했어요. Ngayong araw na ito ay nakapag-aral tayo ng Korean. Ito yung last, guys. So, hanggang dito lamang. Kung nagustuhan niyo yung video nito, paki-like na rin at subscribe. So, hanggang dito na lang. Bye, annyeonghaseyo.